Natanong mo na ba sa sarili mo habang tinitingnan ang iyong tila napapagod na hardin na baka kailangan nito ng isang cocktail? Oo, tama ka. Isang tunay at nakakapagpasiglang cocktail, pero hindi para sa iyo, kundi para sa iyong lupa. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa green cocktails para sa lupa. Hindi lang ito basta nauusong termino. Isa itong napakahalagang kasangkapan sa agrikultura. Ipapakita ko sa inyo kung paano maging isang tunay na soil bartender at ihalo ang mga cover crops or green manures, siderati, para solusyonan ang partikular na problema ng inyong bakuran o taniman. Pangako, pagkatapos ng video na ito, titingnan ninyo ang ordinaryong mustasa or clover sa ibang pananaw. Simulan natin sa pinakapundasyon. Ano nga ba ang mga cover crops or siderati? Sa madaling salita, ang mga ito ay halaman na itinatanim natin hindi para anihin ang bunga, kundi para pagandahin at pasiglahin ang lupa. Tinatawag din itong berdeng pataba or green manure. Ginagamit na ito ng mga tao sa loob ng daan-daang taon. Likas nilang nauunawaan na bumubuti ang kalidad ng lupa pagkatapos taniman ng ilang partikular na halaman. Ngunit ngayon, alam na natin ang agham sa likod ng lahat ng ito. At ang pangunahing sikreto ay hindi lang basta magtanim ng isang uri ng halaman, kundi ang paggawa ng tamang timpla na gagana ng parang isang special forces team para solusyonan ang inyong partikular na problema sa lupa. Kaya, bakit nga ba hindi sapat ang isang uri lang ng halaman sa bukid? Bakit cocktail ang ginagamit nating salita at hindi lang basta pagtatanim ng isang uri tulad ng mustasa? Napakasimple lang. Isipin ninyo na gusto ninyong maghanda ng isang tunay na masustansya at kapaki-pakinabang na pagkain para sa inyong lupa. Hindi nyo naman siguro pakakainin ng patatas lang. Tama ba? Kailangan ng kumpletong diskarte. Ganoon din sa mga halamang panakip. Ang bawat halaman ay may sariling espesyalidad. May mga ugat na parang malakas na panghukay. Lumalalim, nagpapaluwag sa siksik na lupa at kumukuha ng sustansya mula sa ilalim. May mga ugat naman na parang siksik na lambat, perpektong bumubuo sa ibabaw ang pinakamahalagang bahagi ng lupa. Ginagawa itong maluwag at mahangin. Ang iba naman, parang totoong alchemist, kayang kumuha ng nitrogen direkta mula sa hangin at iniipon ito sa kanilang ugat, libreng nagpapayaman sa inyong lupa. At ang pang-apat naman ay parang doktor. Naglalabas sila ng mga sangkap na nagtataboy ng peste at pumipigil sa sakit.
Kapag isang uri lang ang itinanim nyo, isang problema lang ang masosolusyonan nyo. Pero kapag pinaghalo-halo ninyo sila, naglulunsad kayo ng isang malakas na synergistic effect. Nagsisimula silang magtulungan, lumilikha ng perpektong ecosystem mismo sa inyong hardin. Kilalanin natin ang mga pangunahing pamilya ng ating mga berdeng kakampi. Sisimulan natin sa mga tunay na dugong bughaw ng mundo ng halaman, ang mga kampyon sa pagpapataba ng lupa. Ito siyempre ay ang mga legumbre. Siguradong narinig nyo na ang mga pangalang ito. Clover, bika, gisantes, lupin, at alfalfa. Ano ang kanilang kakaibang kapangyarihan? Sila ay parang mga buhay na pabrika ng paggawa ng nitrogen. Sa kanilang mga ugat, sa maliliit na bukol na tinatawag na nodule, may naninirahang espesyal na bakterya. Ang mga mikroskopikong masisipag na ito ay gumagawa ng totoong mahika. Sinasala nila ang nitrogen direkta mula sa hangin na bumubuo sa halos walumpung porsyento ng paligid natin at ginagawa itong porma na madaling masipsip ng mga halaman. Isipin nyo, para itong mayroon kayong daan-daang maliliit na pabrika sa inyong bakuran na walang tigil na gumagawa ng pinakamahalagang pataba para sa inyo, maghapon at magdamag. Kapag inani ninyo ang mga legumbre at inilubog sa lupa, lahat ng naipong nitrogen na ito ay makukuha ng inyong magiging kamatis, pipino at sili. Sa madaling salita, ang mga legumbre ang inyong libre at pinaka-eco-friendly na pantawid gutom para sa lupang uhaw sa sustansya. Ang pangalawang importanteng grupo na hindi pwedeng mawala sa anumang magandang pinaghalong pananim para sa lupa ay ang mga halaman na kabilang sa pamilya ng Crucifera. Sa tingin ko, halos lahat ng hardinero ay kilala ang mustasa, oil radish at rapeseed. Kung ang mga legumes ay ang mga kusinero na nagpapakain sa ating lupa, ang mga Crucifera naman ang doktor at manghuhukay nito. Bakit manghuhukay? Lahat ay dahil sa kanilang ugat. Marami sa kanila, lalo na ang oil radish, ay may napakalakas na ugat na malalim na tumutubo. Ito, parang isang totoong drill, ay bumabaon ng malalim sa lupa. Binubutas kahit ang pinakamatitigas at siksik na mga layer. At kapag namatay na ang halaman, ang ugat na ito ay nagiiwan ng isang buong network ng mga kanal.
Sa mga kanal na ito, madaling nakakapasok ang hangin at tubig sa ilalim ng lupa at nakakahinga ang lupa. Bakit naman, doktor? Ito ay mas nakakaintriga pa. Ang mga ugat at dahon ng mga crucifera ay naglalaman ng mga espesyal na sangkap at essential oils. Ang mga ito ay may malakas na kakayahang maging panlinis at panlaban sa sakit ng lupa. Sa madaling salita, dinidisinpekta nila ang lupa. Pinipigilan ang pagkalat ng mga sakit na dulot ng fungi tulad ng Phytophthora at galis. Bukod pa rito, pinapaalis at pinapatay pa nila ang maraming peste, gaya ng wireworms at nematodes. Ang ikatlong pangkat sa ating berdeng espesyal na unit ay ang mga butil, ang rye, oats at sibada. Kung ang mga legumbre ay mga kusinero at ang mga cruciferous ay mga doktor, ang mga butil naman ay ang tunay na mga bodybuilder. Ang pangunahing layunin nila ay magparami ng berdeng masa hanggat maaari na parang pagpapalaki ng kalamnan. Mabilis silang lumaki at siksikan, bumubuo ng makapal na berdeng alpombra. Kapag ginapas ang masang ito, nagiging napakahalagang organikong pataba ito. Ito'y pagkain para sa mga mikroorganismo sa lupa na siyang nagpapaluwag at nagpapataba sa lupa. Pero hindi lang yan. Sa kanilang siksik na pagtubo, literal nilang sinasakal ang mga damo. Hindi sila binibigyan ng pagkakataong makakuha ng sikat ng araw. May ilang butil, lalo na ang uh, winter rye, na mas matindi pa ang ginagawa. Naglalabas sila sa lupa sa pamamagitan ng kanilang mga ugat ng mga espesyal na sangkap. Ang mga ito'y pumipigil sa paglaki ng karamihan sa mga damo. Ito ang tunay na natural na pamatay damo. Panghuli, ang kanilang buwig at siksik na sistema ng ugat ay mahusay na nagpapatibay at nagbibigay istruktura sa pinakaibabaw na bahagi ng lupa. Pinoprotektahan din nito ang lupa mula sa pagguho ng hangin at paghugas ng ulan. Nakalilikha sila ng isang perpekto at buhaghag na istruktura para sa lupa. Ngayon na nakilala na natin ang ating mga bida, dumako naman tayo sa pinakakapanapanabik, ang mga resipe. Kaya, ang una at pinakakaraniwang problema, ang lupang mahina, mabuhangin o simpleng pagod na, na taon-taon ay nagbibigay ng lalong kaliit na ani.
Kulang ito sa sustansya, lalo na sa nitrogen. Ano ang gagawin natin? Maghahanda tayo ng isang cocktail na tinatawag na pagsabog ng nitrogen. Ang pundasyon nito ay isang perpektong tambalan mula sa mundo ng mga luntiang pataba, ang vetch at oats. Kadalasan, ibinebenta ang mga ito ng magkasama bilang isang timplang vetch oats. Bakit sila? Simple lang ang sagot. Ang vetch, tulad ng alam na natin, ay kabilang sa pamilya ng mga legumbre. Nangangahulugan ito na ito ang ating pangunahing taga-supply ng nitrogen. Aktibong kinokolekta ng mga ugat nito ang mahalagang elementong ito na naghahanda ng isang tunay na piging para sa mga susunod na pananim. Ngunit may isang kahinaan ng vetch. Ito ay may manipis at malambot na tangkay at mahilig itong humiga sa lupa. At dito pumapasok ang katuwang nitong maaasahan, ang oats. Kabilang ito sa mga butil at may matibay, tuwid na tangkay. Ang oats ay nagsisilbing buhay na suporta para sa vetch, pinipigilan itong kumalat sa taniman at mabulok. Bilang kapalit, ibinabahagi ng vetch ang nitrogen dito. Dagdag pa rito, ang oats mismo ay napakabenepisyo. Mabilis itong nagpapalago ng luntiang masa, nagpapayaman sa lupa ng potassium at phosphorus, at perpektong nagpapaluwag dito. Ang resulta ay hindi lang basta isang timpla, kundi isang koponan kung saan ang bawat isa ay nagpapalakas sa pinakamahusay na katangian ng isa't isa. Ang susunod na problemang siguradong pamilyar sa marami ay ang mabigat, lupang luwad. Ito, yung lupa na matagal matuyo pagkatapos ng ulan, nagiging malalim na putik, at kapag mainit ay tumitigas na parang bato at punong-puno ng bitak. Sa ganoong lupa, talagang nahihirapan ang mga ugat ng ating pananim. Para masolusyonan ang problemang ito, kailangan natin ng isang espesyal na cocktail, ang tinatawag nating Mighty Drill. At ang bida rito, ang oilseed radish. Hindi lang ito ordinaryong pantabing tanim, kundi isang tunay na biological perforator. Ang matibay nitong ugat ay kayang lumalim ng isa't kalahati at minsan pa nga'y umabot ng dalawang metro. Isipin mo yan, tinutusok nito maging ang pinakamatigas na plowpan, ang pinatigas na sapin ng lupa na nabubuo sa ilalim ng araro sa loob ng maraming taon. Pero ang pinakakaabang-abang ay mangyayari pagkatapos. Kapag inani na ang oilseed radish, ang malalim nitong ugat ay unti-unting mamamatay at mabubulok mismo sa lupa na magiiwan ng isang sistema ng malalalim na lagusan.
Sa mga lagusang ito, parang mga elevator, madaling bumababa ang tubig at hangin patungo sa mas malalim na bahagi ng lupa. Dahil dito, ang lupa ay humihinga at nabubuhay muli. Para mas maging epektibo, pwedeng isama ang mustasa o oats. Ang mga ito ay gagawa ng masinsinang network ng ugat sa ibabaw ng lupa para hindi ito tumigas at maging balat at makapagdaragdag pa ng mahahalagang organikong material. Pero paano kung ang inyong pangunahing problema ay hindi ang istruktura ng lupa, kundi ang mga hindi nakikitang kaaway na sumisira sa inyong ani? Paano kung ang inyong patatas ay laging sinasalakay ng wireworm at ang inyong carrots at beets ay pinahihirapan ng nematode? Kung ganoon, maghanda tayo ng cocktail na tinatawag na Green Shield. Ito ang ating panghalaman na depensa at ang pundasyon nito ay ang puting mustasa. Oo, ang pinakaordinaryo at kilalang mustasa. Pero huwag nating maliitin ang bisa nito. Ang mga sekresyon ng ugat nito, na tinatawag na glycosides, ay tunay na lason para sa maraming peste sa lupa, lalo na sa wireworm. Sa madaling salita, ang wireworm ay ayaw na ayaw ang mustasa bilang kapitbahay at naghahanap ng ibang lugar. Ngunit kung may nematode naman sa inyong lupain, isang mikroskopikong uod na sumisipsip ng katas mula sa mga ugat, hindi sapat ang mustasa lang. Sa ating Green Shield, tiyak na magdaragdag tayo ng marigolds. Oo, iyang mga kulay kahel na bulaklak na itinatanim nating pampaganda. Ang kanilang mga ugat ay naglalabas ng mga sangkap na nakamamatay sa nematode. Ito ay isa sa pinakamabisang at eco-friendly na paraan upang linisin ang lupa mula sa kanila. Upang lalong mapalakas ang epekto, maaari ring dagdagan ang timpla ng paselya na nagpapalusog din sa lupa at umaakit ng mga kapaki-pakinabang na insekto. Isa pang malaking sakit ng ulo para sa lahat ng naghahalaman, walang pinipili, ay ang mga damo. Ang mga damong tulad ng piras, kabling at iba pang uri, parang walang katapusan ng pakikipaglaban sa kanila. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na posible palang gamitin ang ilang halaman para labanan ang iba? Para magawa ito, kailangan natin ang isang napakakapal at agresibong cocktail, ang sumasaklob na karpeta.
Ang mga pangunahing mandirigma rito ay ang winter rye at phacelia. Ang winter rye ay isang tunay na terminator sa mundo ng mga green manure o cover crop. Una, napakabilis nitong lumaki, mas nauuna pa sa halos lahat ng damo at inaagaw ang kanilang sikat ng araw, tubig at sustansya. Pangalawa, at ito ang pinakamahalaga, ang sistema ng ugat nito ay naglalabas ng mga espesyal na sangkap sa lupa na pumipigil sa paglaki ng ibang halaman. Ang tawag sa penomenang ito ay allelopathy. Gumagawa ang rye ng di kaaya-ayang kondisyon sa paligid nito para sa mga kakumpetensya, epektibong nililinis ang lupang taniman. Ang phacelia naman ay medyo naiiba ang diskarte. Hindi ito kasing agresibo, ngunit bumubuo ito ng napakakapal at malambot na alpombra mula sa mga magaganda nitong dahon. Sa ilalim ng buhay na tabing na ito, walang damo. Kahit ang pinakamatigas ang ulo ang makakasingit. Bukod pa rito, ang phacelia ay isang napakagandang honey plant na umaakit ng mga bubuyog sa inyong taniman at positibong nakakaapekto sa inyong ani. Kung pagsasamahin ang rye at phacelia ay lumilikha ng dobleng atake laban sa mga damo na hindi nagiiwan ng kahit kaunting pagkakataon para sa kanila. Pero paano kung wala ka namang isang malinaw at matinding problema sa iyong lupa? Paano kung maganda na ito sa pangkalahatan? Pero gusto mo pa itong pagandahin, gawing mas malusog, mas mabungkal, at mas buhay? Para sa ganoong sitwasyon, may mga universal na sundalo tayo. Mga halaman na halos lahat ay kayang gawin. At ang reyna ng mga ito ay walang iba kundi ang phacelia. Kung nag-aalinlangan ka kung ano ang itatanim, itanim mo ang phacelia. Hinding-hindi ka magsisisi. Bakit nga ba napakagaling nito? Una, napakabilis nitong lumaki. Sa loob lamang ng isa't kalahating buwan matapos itanim, makakakuha ka na ng makapal at malambot na sapin ng luntiang halaman. Pangalawa, ang malawak at magkakaugnay na sistema ng ugat nito ay mahusay na nagpapaluwag at nagbibigay estruktura sa ibabaw ng lupa. Ginagawa itong mahangin at madaling sumipsip at magpanatili ng tubig. Pangatlo, gaya ng nasabi na natin, epektibo itong pumipigil sa pagdami ng damo at isang napakagandang tanim na pinagmumula ng pulot para sa mga bubuyog. Pang-apat, ang mga inilalabas ng ugat nito ay nakakatulong magpagaling sa lupa. Binabawasan ang kaasiman nito at sinasawata ang ilang mapaminsalang mikrobyo.
Hindi maselan ang paselya. Tumutubo ito sa halos anumang uri ng lupa at wala itong karaniwang sakit o peste na kagaya ng mga pangunahing tanim sa hardin. Dahil dito, isa itong mainam na pangunang tanim para sa halos lahat ng uri ng halaman. Maaari mo itong samahan ng kaunting mustard para sa dagdag na proteksyon laban sa sakit at peste, o kaya naman ay oats para sa mas maraming organikong material. Ang ganitong pinaghalong tanim ay makakatulong sa pangkalahatang pagpapaganda at pagpapanatili ng kalusugan ng iyong lupa. Ang pangunahing tanong na kinagigiliwan ng lahat ay, kailan ba dapat itanim ang mga abono berde na ito para makuha ang pinakamataas na benepisyo? At may magandang balita. Mayroon kayong tatlong magandang pagkakataon. Ang una ay ang maagang tagsibol. Sa sandaling matunaw ang niyebe at bahagyang uminit ang lupa, maaari nang itanim ang mga abono berde sa mga kamang taniman na nakalaan para sa mga pananim na huling itatanim, tulad ng kamatis, sili o repolyo. Bago pa dumating ang panahon ng paglilipat tanim ng mga punla, ang inyong mga abono berde ay lalago na ng sapat. Maaari nyo silang putulin or tabasan isang linggo o dalawang linggo bago ang aktual na pagtatanim. Sa gayon ay maihahanda ninyo ang isang perpekto, buhaghag at masustansyang kamang taniman. Ang ikalawa namang pagkakataon ay sa tag-init. Naani na ba ninyo ang inyong maagang sibuyas, bawang o labanos? Bakante na ba ang kamang taniman? Huwag ninyo itong hayaang manatiling bakante at damuhin. Agad ninyo itong taniman ng abono berde. Mabilis nilang maibabalik ang pagiging mataba ng lupa at pagsapit ng taglagas. Maaari na kayong magtanim ng iba pa sa lugar na iyon o di kaya'y ihanda na lamang ang lupa para sa taglamig. At sa wakas, ang ikatlo, pinakamahalaga at pinakapopular na panahon ay ang taglagas pagkatapos ng pangunahing anihan. Ang pagtatanim sa taglagas ay ang inyong pangunahing kontribusyon sa pagiging mataba ng lupa para sa susunod na taon. Ang mga abono berde ay lalago na ng sapat bago pa dumating ang matinding lamig. Poprotektahan nila ang lupa sa taglamig mula sa pagyelo at pagkaagnas, at sa tagsibol, magkakaroon kayo ng lupa na handa na para sa mga bagong itatanim. Ngunit ang pagtatanim ng maberdeng pataba ay kalahati pa lang ng trabaho.
Ang pinakamahalagang sikreto ng tagumpay, ang sikreto kung nasaan ang lahat ng magic na iyon, ay ang paggapas sa kanila sa tamang oras. At dito nagkakamali ang maraming nagtatanim o hardinero. Ang iniisip nila, hayaan na nating humaba pa, mas maraming dahon, mas maraming benepisyo. Mukhang lohikal, pero ang totoo, kabaligtaran ang nangyayari. Dapat mong gapasin o ibaon sa lupa ang maberdeng pataba habang nasa yugto pa lang sila ng pagbubukol. Ibig sabihin, bago pa man magsimula ang maramihang pamumulaklak. Sa sandaling makita mo ang unang mga bukol, oras na para kumilos. Bakit ito napakahalaga? Simple lang ang sagot. Bago mamulaklak, inilalaan ng halaman ang lahat ng lakas at naipon nitong sustansya tulad ng nitrogen, potassium, phosphorus, at iba pang microelements sa mga tangkay at dahon nito. Ang berdeng bahagi ng halaman sa panahong ito ay pinakamalasa, pinakamalambot, at pinakapuno ng nutrisyon. Sa sandaling magsimula ang pamumulaklak, binabago ng halaman ang program nito. Ang pangunahin nitong layunin ngayon ay hindi na ang paglaki, kundi ang pagpaparami ng lahi. Lahat ng katas, lahat ng enerhiya, at lahat ng pinakamahalagang sustansya ay nagsisimulang lumipat mula sa mga dahon patungo sa mga bulaklak at pagkatapos ay sa mga buto. Ang mga tangkay ay tumitigas at nag-iipon ng fiber na mahirap matunaw o mabulok. Kung palalampasin mo ang tamang oras na ito, sa halip na makakuha ng madaling masipsip na berdeng pataba, ang makukuha mo sa iyong hardin ay matigas na dayami na aabutin ng mahabang panahon bago mabulok ng husto. Kaya, nasapul na natin ang tamang-tamang sandali at ginapas ang ating mga pananim na pampataba or green manure sa tugatog ng kanilang pakinabang. Dito naman, ang susunod na lohikal na tanong ay ano ang gagawin sa berdeng masang ito? May dalawang pangunahing paraan at pareho itong tama. Ang pagpili ay nakadepende sa uri ng iyong lupa, sa panahon, at sa iyong personal na kagustuhan. Ang unang paraan, ang klasiko, ay ang paghalo nito sa lupa. Pero may mahalagang paalala dito. Huwag na huwag nating laliman ang paghuhukay ng lupa na may pagbaligtad ng mga tipak. Masisira nito ang buong istruktura na nilikha para sa atin ng mga ugat ng ating mga pananim na pampataba. Sapat lang na bahagyang ihalo ang berdeng masa sa pinakataas na bahagi ng lupa sa lalim na sentimetro.
Magagawa ito gamit ang isang asarol na may patag na talim tulad ng Fokin Ploscores, pangkaraniwang asarol o isang magaan na kultibador. Sa ganitong paraan, mabilis na nabubulok ang berdeng masa sa ilalim ng aerobic na kondisyon, ibig sabihin, may sapat na hangin at mabilis na naibibigay ang sustansya sa lupa. Ang paraang ito ay perpekto para sa paghahanda ng mga kamang taniman sa tagsibol at tag-init, lalo na kung kailangan natin ng mabilis na epekto. Ngunit mayroon ding ikalawang paraan na lalong pinapaboran ng mga taga-suporta ng natural na pagsasaka. At ito ay mas simple pa. Ang pinakamahalagang pagbabago sa pag-iisip ng isang hardinero ay ang pagkaunawa na ang mga pananim na pampataba ng lupa o tinatawag na green manure cover crops ay hindi dapat hayaang mamulaklak at mamunga. Marami ang nag-iisip, hayaan lang nating lumaki pa ng kaunti para mas marami ang masa nito. Ngunit ito ang pinakamalaking pagkakamali sa pagputol sa kanila sa tamang panahon habang nasa yugto pa lang ng pagbubulaklak, para mo nang kinokonserba ang lahat ng benepisyo at itinuturo ito sa mismong lupa sa halip na sa mga magiging supling ng halaman. Ang ikalawang nakakagulat na kaalaman ay na ang karaniwang marigold na itinatanim natin para lang sa ganda ay isa palang makapangyarihang lunas laban sa nakakatakot na peste na tinatawag na nematode. Ito ay tunay na phytosanitation sa aktwal na paggamit na kayang gawin ng lahat. Hindi ka lang basta nagtatanim ng damo, pinamamahalaan mo ang buong ecosystem sa iyong hardin. Kaya magbigay tayo ng buod. Ang paghahalo-halo ng mga pananim na pampataba ng lupa ay hindi mahirap. Para itong paggawa ng masustansyang smoothie para sa iyong hardin. Kumukuha ka ng mga sangkap mula sa iba't ibang grupo, tulad ng mga legumes para sa nutrisyon, cruciferous plants para sa pagpapagaling at pagpapaluwag ng lupa, at mga grasses para sa dami at istruktura, at lumilikha ng resita na eksaktong kailangan ng iyong lupa. Salamat sa panunood ng video na ito hanggang sa huli. Kung nakatulong ito sa iyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga susunod na video. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Anong mga pananim na pampataba ng lupa na ang nasubukan mo sa iyong bakuran? Ibahagi ang iyong karanasan o ang paborito mong cocktail sa comments. Sama-sama tayong bumuo ng pinakamagaling na koleksyon ng mga recipe para sa pagtatanim.